Ganito lang daw kabilis magluto ng malunggay, hindi mo na kailangan himayin, matatanggal na agad basta ilagay mo lang siya sa kumukulong tubig na niluluto mo. Ayan, susubukan po natin kung totoo. So, bagong pitas po yan na malunggay, kaya noong kumulo, nilagay na ang malunggay. Ayun, puro malunggay na lang sinasabi ko. So, hihintayin po natin na maluto. So, nung medyo maluto na, inahon na. Expectation versus reality, guys. Hindi po natatanggal. Kaya iluluto pa natin siya ng ilang oras. Minuto pala, minuto. Dahil hindi po matanggal, ayun, gagamitan natin siya ng tinidor. Dahil mahirap pong hawakan. Baka sakaling matanggal na, gagamitan na natin. Ayun. Ayaw pa rin. Mahirap. Kaya ang solusyon dyan, ilublob na lang lahat. Maluluto rin naman yan. So, ang technique pala guys, hindi po pwede yung bagong pitas. Dapat kinaumagahan o ilang araw mo pa siya pitasin bago iganyan para matanggal agad yung dahon-dahon ng malunggay. So, sa kabilang palayok, magluluto po kami ng sarsyado. Actually, hindi pa ako nagluto. So, habang hinihintay pong ma-overcook ang malunggay, ay hindi pala maluto, ilalagay na natin ang isda, kamatis at ayun, nagluto ng sarsyado. Yan, sarsyado. So, ayan, tignan nyo naman guys, kumukulo na talaga ang tubig. Dahil sa pangalawang pagkakataon, susubukan po natin na matanggal talaga. A few moments later, ayan na, susubukan na natin guys. Tadan! Unang ahon, ayun, ganun pa rin. Oh. Matagal talaga.
So, ito na guys. Dahil hindi matanggal, sinama na namin ang tangkay. Pwede na po tayong kumain. Ganito na po ang kinalabasan.